Ang hindi ko maintindihan sa nagrereklamo, dati siyang naging A P R O chairman, alam niya ang patakaran at alam niya ang ika nga proseso ng budget. Ah, may mga kasama pang abogadong nagrereklamo kaugnay ito. Pero ito ang alam ko. Wala pang dineklarang unconstitutional na Bicameral Conference Committee Report. Wala pang dineklarang unconstitutional na committee report. Sa katunayan, wala pa yatang dinedemanda sa korte para ideklarang unconstitutional ang isang committee report o Bicameral Conference Committee Report. Ang dinedeklarang unconstitutional ay batas. Ngayon, yung batas na General Appropriations Act na produkto ng anumang committee o conference committee report o committee report, um, ang kino-question. At kumpleto yung batas na yon, walang blanko, walang kulang, at yung amount ay nagsusuma. Unawain po ninyo. Ang budget ay may humigit kumulang dalawang daang libong linya na may mga nakasulat na pamagat, titulo ng proyekto at amount. Hindi yun ganun kasimple na gawin o ginagawa. Kaya ang isa, kung mapapansin din ninyo, yung pinakita nilang unang kopya na may pirma ako. Kasi yung nakikita kong kopya ngayon, wala na akong pirma, kaya hindi ko alam kung saan galing yun. Um, ay nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno, maglagay, dahil posible na may nakaligtaan doon. So, sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report, kapag ka may pagkakaiba ang G A A sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang G A A, ang enrolled bill ng G A A. Kung babalik tanawan naman natin ang mga naging desisyon ng Korte Suprema, ang pinagpipilian lamang ng Korte Suprema kung, kung sakasakali may pagkakaiba um, kaugnay sa, kaugnay sa isang uh, panukalang batas, ay ang journal entry rule na tinatawag o yung pinasok sa journal base sa debate ng Kamara at ng Senado o yung enrolled bill. Ito yung pinirmahan ng Speaker, Senate President, Secretary General ng House, Secretary General ng Senado at ng Pangulo. Ayon sa Korte Suprema natin, sa mahaba at marami ng desisyon, ang susundan at sinusunod, kaya yun yung nakalagay sa Bicameral Conference Committee Report, ay yung enrolled bill. Yung pinirmahang bersyon ng batas ng Pangulo, ng uh, leader ng Kamara at ng Senado at ng Secretary General ng dalawang Kamara. Yon ang mag-govern. Ngayon, kung may kulang doon, tama lamang na ito'y ma-question. Or, pag may nirelease dahil finil in the blanks yun pagkatapos, tama lamang na hindi i-release yun at hindi payagan i-release yun.
Pero hindi ang anumang basehan sa isang committee report na gaya ng sinabi ko. Alam naman yan nung kongresistang nagrereklamo at nagsasaad ng mga punto niya kaugnay sa bagay na ito.
S P, yung kumakalat po na may blanko, na may napirmado po na, na
Sir, ito yung pinirma.
Hindi, hindi siya enrolled.
ay, hindi po siya enrolled bill.
Ang enrolled bill ay yung pinirmahan ng Pangulo sa Malacanang. Ang enrolled bill ay yung ganito kakapal na tatlong volume yata yun kung hindi ako nagkakamali. Na ulitin ko, kulang-kulang o mahigit dalawang daang libong linya ang laman nun. Na ganito pa kaliliit yung makikita naman kahit walang microscope.
S P, dun sa pinirmahan nyo, walang blanko.
Wala.
Sa nakita niyo po, ano po yun? Ano, ano po yung dokumento yung tingin niyo?
Hindi ko alam. Sa ulitin ko ha, um, siya yung naglabas, siya yung nagpapaliwanag. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung kanyang sinasaad at sinasabi. Pero ulitin ko, ano man yung pinapakita niyang committee report o di umano bicameral committee conference report, yung finorward lang sa akin ng isang kasamahan natin sa media, hindi ko nakikita yung pirma ko doon. So hindi ko alam kung ano yun. Um, pero kung ano man yun, ulitin ko, ang basehan ng importante at ang masusunod at ang pwedeng ideklarang unconstitutional at illegal ay batas. Hindi po batas ang BICAM. Hindi batas ang committee report. Ang batas ay yung pinirmahan na enrolled bill, enrolled copy ng bill ng Pangulo. Yon ang pwedeng questionin dahil sa tinagal-tagal kong abogado, wala pa yata ako nabalitang pinadeklarang illegal at unconstitutional na committee report. Kanina nga lang, hindi ba, may, may substitute committee report pa nga, yung isa sa mga controversial na bill ngayon. Pwede naman kasing palitan yon, punuan, amyendahan, dahil hindi pa naman talaga pinal ito.
So what would be the motive?
Hmm. Um, palapit ng eleksyon, ang kulay politika ay masyadong matingkad sa ngayon. At siguro sa mga susunod na araw, um, wag na tayo magulat sa mga dagdag pang uh, mga kwento, atake o pagpuna tulad nito. Dahil tila naglinyahan na sila sa buhangin. Kung sino ang sa kaliwa, sino ang sa kanan, sino ang sa pula, at sino sa puti.
Okay.
Sir, sinasabi,
Sir, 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 okay na.
O, tama, biglang kayo na may naubusan ngayon. Ay, sorry.
Sir, <laughs> sir, sinasabi mo na parang wala namang na-declare na committee report na unconstitutional. Are we saying na parang wala namang sense na magreklamo o wala namang basis?
Kaya, sa totoo lang, kaya hindi, hindi ko sa, hindi sa iniiwasan ko, marami lang talaga ibang trabaho at marami mas mahalagang bagay na dapat tugunan ng pansin. Um, at hinahayaan ko sana ito dahil para sa akin nga, um, sabihin na natin kunwari lang, di ba, na lahat ng sinabi niya ay totoo na hindi ko kinoconcede sa kanya. Um, anong ko-question niya sa korte? Anong illegal? Anong bawal? Dahil sa dulo, ang tanong, yung G A A ba, yung General Appropriations Act ba, yung enrolled bill ba, may blanco ba?
Hindi tama na mag-akusang may blank check na binigay ang Kongreso. Mali yun. Kasinungalingan yon at hindi totoo yon. At kung blanko man yun nasa G A A, hindi pwedeng i-release ng D B M yon. Hindi pwedeng i-release ng National Treasury yon. Kung may typographical error sa enrolled bill, na let's say may blankong linya doon na sinabi Project A B C D E o Kalye o Road A B C D E na walang amount, hindi pwedeng release yun at sulatan ng amount na kahit sino man yon. Hindi na kailangan i-deklara pang unconstitutional yon, i-consider ang error yon, at um, hindi pwedeng i-release. Um, kung gusto nila mag-aksaya ng panahon para magsampa ng ka- kaso sa korte, um, malaya silang pwedeng gawin yon. Pero ulitin ko, sa panig at parte namin, meron na lamang kaming naiiwan kabilang ang araw na ito na one, two, three, four, five, six, seven, twelve, thirteen session days, tama ba? Kabilang ito. Sorry, twelve session days, kabilang ito. Minus nyo na ang Chinese New Year. Sa labing dalawang session days, mag-, mas pagtutuon na namin ng pansin ang mga panukalang batas na sana'y mahabol pa namin sa ikalabing siyam na Kongreso na mas mapapakinabangan ng ating mga kababayan na siyang pinagtutuon na namin ng pansin.
S P, doon sa one nine seven nine, anong effect nung yung teenage pregnancy bill?
Ano yung one nine seven nine? Okay.
Anong eh, anong effect nung withdrawal doon sa, kasi nag-file din sila ng substitute bill ngayon.
<laughs>
Anong magiging effect?
Natanong niyo ko nung una kaugnay nito kung pabor ako o kontra. Ang sabi ko ay sa kasalukuyang bersyon, kontra ako. Pero sabi ko din, kung na, na, naipaliwanag at nai-distribute yung aming sagot, ito'y sumasailalim pa sa kasalukuyan sa proseso ng lehislasyon. It's still subject to the procedure of legislation, the rigors of legislation, which among others include debate, interpellation, and amendment. So, wala pa namang botohan sa pinal na bersyon. Sa araw na ito, naghain ng um, intensyon si Senator Risa na palitan yun na una niya nang inihain na hindi ako sang-ayon. At aaminin ko, sabi ko nga din sa aking press statement noong nakaraan, nagsumite ako ng mga panukalang amendment sa kanya. Um, na karamihan naman yata uh, ipapasok niya sa substitute bill, bagaman hindi ko pa nakikita.